Paolo, Cherry, dito muna sa covered court ng Barangay Tatalon, pansamantalang tumutuloy ang may 500 pamilya. Kasama kasi sa mga naabo ang kanilang mga tahanan sa naganap na sunog kanina. Mag-aalas 12 ng tanghali nang sumiklab ang sunog sa Barangay Tatalon, QC. Dahil dikit-dikit at gawa sa light materials ang mga bahay, agad kumalat ang apoy at nilamon ng 200 bahay. Ang mga residente kanya-kanyang hakot ng kanilang mga gamit. Ang mga batang ito tumulong sa pagbubuhat. Ang babaeng ito naman napaiyak na lang. Pero ang iba nagawa pang manamantala. Arestado ang apat na lalaki matapos tangkain umanong mandekwat ng kable ng kuryente. Inabot ng halos isang oras bago tuluyang napatay ang sunog. Base sa investigasyon, napabaya ang kalan sa bahay ng isang Cristina Abella ang sanhi ng sunog. Tinatayang aabot sa 2 milyong piso ang naabong ari-arian. Ang mahigit 500 pamilya naman na nawala ng tirahan, pansamantalang nagsiksikan sa covered court ng barangay. Dito, kanya-kanya silang latag ng mahihigaang karton. Ang sanggol ngang ito, katabi na ang aso. Ang iba naman piniling mga lakal ng maisasalbang kahoy at yero mula sa mga nasunog nilang bahay. Ang 17 anyos na si Kimberly, magmamarcha pa naman sana bukas sa kanyang graduation. Buti na lang at naisalbang isang pares ng kanyang uniform.
Masakit po. Kasi imbis na magsasaya kayo ng pamilya mo bukas, aasikasuhin nyo na lang yung titiran nyo.
Paolo, Cherry, ongoing pa rin ang registration para sa Social Services Development Department o SSDD card ng DSWD. Nauna nang nakatanggap ng relief goods ang mga nakapag-register kanina. Habang ang News 5 Action Center, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng pagkain sa mga nasunugan. Cherry, Paolo?
Maraming salamat sa iyo. Si Camille Abadicio po nagulat ng live mula sa Barangay Tatalon sa Quezon City.